Bakit mo ako iniwan dito?
Pwede ba sa laundry maglalaba ako?
Laundry? Ah, anong nila-laundry mo?
Pwede yung lampin ng baby natin.
Anong lampin? Eh, nakadiaper si baby! Bumalik ka na dito ngayon.
Okay.
Balik.
Bye, Mare!
Hi! Dala kami ng drink.
Sandali. Andito na naman kayo eh. Ayos na kami. Oo nga. Pwede ba pumunta kayo sa ibang kondo? Doon kayo manggulo.
Okay.
Teka, teka. Sandali. Hindi niyo na itatanong. Sanay ako sa gulo. As a matter of fact, gustong-gusto ko yung gulo. <laughs> Kaya ako'y naghahanap ng gulo. O, dito na tayo. Magguluhan tayo forever. Naku, ari pa na naman. <laughs> Magugulo talaga tayo nito.
Go, Master! Go, Master! Master!
Rambulan na lang. Rambulan na.
Ayan ka na naman, ay naku naman. Ramdam ko na kasi nakasunod ka lang. Hindi naman ako gagawa ng masama. Kung nandiyan ka pero kung wala siguro nga. Ako'y takot sa aking asawa. Ang tawag sa amin ay tapos sa. Ako'y takot sa aking asawa. Ang tawag sa amin ay tapos sa.
Up next, Balitang Hali on GTV.
Balitang Hali. Ah.
Humambalang ang dalawang kabaong na yan sa NLEX malapit sa Pulilan Exit. Todo iwas tuloy ang mga nagulantang na motorista.
Anyari at saan galing ang mga yan? Ang sagot at iba pang detalye abangan dito sa Balitang Hali.
Kabaong.
Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Sa gitna ng sunod-sunod na taas presyo ng mga produktong petrolyo, LTFRB pinag-aaralan na raw ang isinusulong na taas pasahe sa mga pampublikong jeep at bus.
Good news! Ikalawang bugtong umento sa sahod ng mga empleyado ng gobyerno.
Taas na naman.
Aprobado na ng Budget Department.
Huli cam sa Bulacan, lalaki nagnakaw ng dalawang panabong na manok.
Pag-imprenta ng mga balota para sa eleksyon 2025, kailan kaya target na masimulang muli?
Lalaki sa Thailand nahulog mula sa bubong. Ano kayang nangyari?
Ang isang kaklaseng panay cellphone sa classroom. Trending!
At Ultimate Star Jennylyn Mercado, ano kaya ang greatest lesson na natutunan sa mahigit 2 dekada niya sa showbiz? Sugatan.